Yes.
Impyerno. O, sige, gusto niyo ba mapunta sa impyerno?
Ayoko po.
Gusto niyo ba maipunta sa impyerno? Ikaw, gusto mo mapunta sa impyerno? May apoy, mainit, gusto mo ba doon?
Malilitsyon pa.
Ayaw. Ayaw niyo sa impyerno. Kahit sinong tao, pag tinanong ng gano'n, ayaw talaga sa impyerno, di ba? So, eh paano yun? Nakagawa na tayo ng kasalanan. Lahat tayo, lahat tayo mapupunta sa impyerno. Pero sabi sa Bible, gumawa ng, para, gumawa ng paraan ng Panginoon, ang Diyos, para hindi tayo mapahamak, para hindi tayo mapunta sa impyerno.
Impyerno.
Eh ano yung paraan na yun, kuya?
Ako ba?
Magpakabait. Sa tingin niyo, anong paraan yun? Sabi sa Bible.
Dalawa kayo dun.
Magpakabait. Sabi sa Bible, ang paraan, Jesus Christ, pinanganak para tubusin tayo sa kasalanan natin. Palagay, di ba, ang Diyos, yung sa krus, nakita nyo? Yung krus, si Jesus Christ namatay, pinanganak siya para mamatay.
Po.
Ikaw, pinanganak ka ba para mamatay? Hindi naman, di ba?
Hindi.
Ikaw, pinanganak ka para mamatay. Ako, pinanganak ako para mamatay. Gusto ko ba yun? Gusto niyo ba ganun? Ipapanganak kayo para mamatay lang?
Ayaw.
Si Jesus Christ, Jesus Christ, siya yung anak ng Diyos. Siya yung anak ng Diyos. Jesus Christ, pinanganak, makinig, makinig. Jesus Christ, pinanganak para mamatay.
Ano yung baby niya?
Siyempre, ayaw natin, sa atin, sa sarili natin, ayaw natin ang ganun. Ipapanganak tayo para mamatay lang. Si Jesus Christ, ginawa niya yun para saan?
Para sa akin.
Para sa atin, tama. Ginawa ni Jesus Christ yun para sa atin. Para iligtas tayo sa kapahamakan, sa impyerno pag namatay tayo.
Pamakan.
Kaya ano dapat gawin? Para hindi tayo mapunta sa impyerno?
Huwag gumawa ng kasalanan.
Huwag gumawa ng kasalanan. Eh sabi sa Bible, lahat tayo nagkakasala.
Hindi na ako gumagawa ng kasalanan.
Sabi sa Bible, lahat tayo nagkakaroon ng kasalanan.
Ko hindi na. Oo nga, bastos eh.
O di sa ano tayo, impyerno pa rin tayo. Kahit namatay si Jesus Christ, di ba, marami, marami tayong napapakinggan. Si Jesus Christ namatay nga para sa atin. Pero kahit namatay si Jesus Christ, hanggat wala tayong ginagawang paraan para ano, para uh, magawa ng solusyon, magkaroon ng solusyon, hindi tayo mapunta sa impyerno. Doon pa rin tayo pupunta, sa impyerno pa rin. Ano ba yung rason o reason bakit si Jesus Christ namatay? Di ba nga iligtas tayo sa kapahamakan?
Pamakan.
Eh, anong gagawin natin para mailigtas tayo ni Jesus Christ? Sa tingin niyo, maliban sa paggawa ng mabuti. Kasi yung paggawa ng mabuti, hindi naman yung solusyon.
Magpakamaba.
Kasi, di ba, sabi sa Bible niya, once na gumawa ka ng kasalanan, diretso ka kaagad sa impyerno. Kahit gumawa ka ng gumawa ng mabuti, kahit gaano karaming kabutihan yung ano,
Kung hindi na ako gumagawa ng kasalanan. Oo, nagmumura eh. Oo, hindi na nga nauulit.
Oo.
Nagmumura ako.
Oo.
Ba't ko ba?
Sabi sa Bible, kahit na ano, kahit na ngayon, nagpapakabait ka na, pero once na gumawa ka na ng kahit isa lang, isa lang na kasalanan,
Tagalin ko na.
sa impyerno ka talaga pupunta. Lahat naman tayo ayaw naman sa impyerno. Ikaw, gusto mo pumunta sa impyerno?
Hmm.
Ayoko dun.
Ikaw, gusto mo sa impyerno? Yung merong ano, yung merong kapalabas, nakita niyo na ba yun? Oo, gumagalaw sa ano dito, gumagapang. Sabi sa Bible, meron na sa impyerno.
Ay. Ako din, ayoko.
Ayaw mo na, may gumagapang dito, tapos may lalabas na uod sa mata mo, gano'n.
Tabuto-buto.
Gusto mo ba yan?
Ang ahas. Ayoko.
Ayaw mo. So, lahat tayo ayaw natin doon.
Buto-buto ahas.
Eh, ano yung kabuluhan? Bakit si Jesus Christ namatay?
Para iligtas tayo.
Para iligtas tayo.
Tayo.
Ulitin ko, para iligtas tayo. Anong gagawin natin yun? Kailangan, sabi sa Bible, kailangan tanggapin natin si Jesus Christ bilang
Iniitim yung ulan. Iniitim yung Diyos.
Diyos at taga tagapagligtas.
Ay, kita.
Tatanggapin natin si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas. So, iyon yung paraan. Iyon yung uh, binigay ng Diyos na paraan na kailangan natin gawin doon sa ginawa ni Jesus Christ na pagkamatay sa saan? Sa krus. So, gusto niyo bang tanggapin si Jesus Christ bilang tagapagligtas o mas gusto niyo na mapunta sa impyerno?
Nilagyan ko sa ulo dito tapos Tayo. Maging si Kristo.
Tagapagligtas si Kristo.
Ayoko.
Kaya ang tanong, ganito. Halimbawa, tinanggap niyo si Kristo bilang tagapagligtas.
Ay.
Tapos, mahilig kang magmura dati.
Opo. Opo.
Tapos, bigla kang nakapagmura.
Opo.
Oh, bigla kang nakapagmura.
Araw-araw po.
Hindi mo sinasadya, nakapagmura ka. Tinanggap mo na si Jesus Christ. Sa tingin mo, sa langit ka pa rin pupunta. Hindi mo na alam. Sabi sa Bible, pag sa puso mo, ito, seryoso to ah. Pag sa puso mo tinanggap si Jesus Christ, yung talagang totoo, walang pag-aalilangan. Di ba, pag umuupo tayo sa upuan, pag alam natin yung upuan, kaya tayong bitbitin, hindi na, wala na tayong iniisip na pag upo ko, tutumba ako, di ba? Basta uupo ka na lang, di ba? Ganun sa upuan. Dapat, ganun din tayo magtiwala sa Diyos. Yung pagtitiwala natin kay Jesus Christ, dapat ganun. Yung pagtanggap natin kay Jesus Christ bilang tagapagligtas, bilang Savior natin, dapat ganun. Kayo, handa ba kayong tanggapin si Jesus Christ? Yung totoo, yung totoo talaga.
Opo. Opo. Opo.
Gusto niyo talaga. Mananalangin tayo, magpe-pray tayo.
Tungkol dun sa salvation na binibigay ni Jesus Christ para sa atin.
Kami gabi-gabi.
Gabi-gabi.
Kami nagsisimba kami.
Eh, itong pag... Oo. Eh, itong pagtanggap kay Jesus Christ, yung pagtanggap kay Jesus Christ, isang beses lang to.
Kami rin. Nagpabautis na rin.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kailangan seryoso kayo. Yung sigurado kayo sa sarili niyo. Kahit bata pa kayo, alam ko naman na meron yung nasa isip niyo pag sigurado kayo, di ba?
Kaya pag nagpabautis ka ba?
Hindi, hindi totoo yun.
Ano?
Nagpabautismo ka na ba? O bumait ka ba? O hindi ka na nagmumura?
Hindi po.
O hindi ka na na sumusuway, hindi ka sumusuway sa magulang mo?
Kalimutan ko na. Hindi na.
O hindi na, hindi ka nagsisinungaling?
Lagi pong yung ate niya yung la, pag may hawak ko siya.
Hindi ka ba nagnanakaw, maski piso?
Ate, ilagay mo dun sa, sa bahay.
Ganun yun. Saka yung ano, yung kaligtasan, ano yung kaligtasan, wala sa ano, wala dun sa kung ano man yung gaano tayo kabait. Yung kaligtasan, kaya nga si Jesus Christ namatay, ay nabuhay para mamatay, para iligtas tayo sa kasalanan. So, yun yung, yun yung uh, tinatawag na salvation na binibigay sa atin ni Jesus. Di ba gusto niyo tanggapin si Jesus Christ bilang tagapagligtas? Ito, pray tayo. Ipikit yung mata niyo, pikit, pikit niyo yung mata niyo, tapos, tapos kung ano yung babanggitin ko, yung sasabihin ko, uulitin niyo, no? Kahit, kahit kung nahihiya kayo na sumabay sa akin, kahit sa isip lang, wag, kahit sa isip na, kung ano yung sasabihin ko sa isip niyo, banggitin. Yung seryoso, ha? Yung seryoso, yung totoo. Pikit tayo lahat, pikit, pikit. Pikit, pikit tayo, pikit, pikit, ha, pikit. Pikit tayo, walang titingin.
Pikit tayo, pikit.
Pikit lahat, ha, pikit, ha. Panginoon,
Panginoon,
salamat po
salamat po
sa araw na ito
sa araw na ito
na ibinigay niyo, ibinigay niyo po sa amin.
na ibinigay niyo po sa amin.
Salamat po sa sakripisyo
Salamat po sa sakripisyo
ibinigay mo
na ibinigay mo.
Namatay ka sa krus
Namatay ka sa krus para iligtas kami
para iligtas kami sa aming mga, mga kasalanan.
sa aming mga kasalanan.
Panginoon, sa oras na to,
Panginoon, sa oras na ito,
patawarin niyo po kami
patawarin niyo po kami
sa mga nagawa namin kasalanan.
sa mga nagawa naming kasalanan.
Tinatanggap po namin
Tinatanggap po namin
ang kaligtasan
ang kaligtasan
na ibinigay niyo sa amin.
na ibinigay niyo sa amin.
Tinatanggap po namin
Tinatanggap po namin Kristo Jesus
Kristo Jesus bilang isang tagapagligtas
bilang isang tagapagligtas
ng aming buhay
ng aming buhay at kaluluwa.
at kaluluwa. Ligtas niyo po kami sa impyerno
Ligtas niyo po kami sa impyerno
At uh, dalhin niyo kami sa uh, langit.
At dalhin niyo po kami sa langit.
Tulungan niyo po kami
Tulungan niyo po kami
na maalala
na maalala
ang inyong pagkamatay
ang inyong pagkamatay
para sa amin.
para sa amin.
Po ang aming dalangin
Ito po ang aming dalangin.
sa pangalan ni Kristo Jesus.
Amen.
Sa pangalan ni Kristo Jesus.
Amen.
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 Sino tumanggap kay Jesus Christ?